Nabalitaan ko nga na may bagong pwesto na si Neneng B at nakakatuwa nga dahil from the street ng Carriedo ay kumuha na siya ng pwesto sa isang food park dito sa Binondo Bridge.
Yo, shoutout sa mga suki namin dyan. FT na po kayo dito sa bago naming pesto.
Yun, palamig, palamig, palamig para sa mga usap pag-ibig dyan, oh. Siomay ya, siomay ya. Sumaya na sa iba.
Ay! At kahit medyo mabigat nga ang binabayaran nilang upa ay nakakagulat nga dahil same price, same taste pa rin ang sinaserve nila mga pagkain.
Yung siomai nyo pala magkano?
50 pesos po.
Parang hindi kayo nagbago ng presyo.
Apo, nagbago lang naman po kami ng pwesto pero po ng presyo hindi.
Presyo hindi pa rin, no?
Apo.
Oo. Di ba kayo lugi niya, no? Kasi dito, mahal yata ng upa nyo, no? Sakto lang.
Opo, mahal.
Mahal, no? Kakayanin yan. Basta ikaw, susundan ka ng mga tao. Ayan.
Apo.
Mabait na, masipag pa. Yan si Neneng B. Neneng B, kamusta?
Hello po.
Dito ka na pala sa bago mong pwesto.
Opo.
Parang umuulan ng snow dito, ah. Saan lugar ba to?
Sa may Pasig River Esplanade po, sa may Intramuros po.
Ito na yung bago niyong pwesto.
Apo, ito na po yung bago.
Dito talaga, ano, legal na talaga to.
Apo.
No? Hindi kayo mapapaalis.
Apo, legal na po.
Ano pa rin mga tinda nyo? Ganun pa rin.
Ganun pa rin po, wala pa rin pong bago. May Hungarian, may siomai.
Hungarian. So, ito yung mga hotdog nyo, no? Meron tayong ilang pagpipilian sa hotdog.
Bali, tatlong klase po.
Ito yung Hungarian. Ito yung pinakamabenta.
Hungarian lang po.
Ito,
May with bacon po, 80 pesos.
tsaka hotdog.
Buy one, take one.
Tapos meron din kayong siomai doon, no? Yung siomai nila, guys, nandun naman sa kabila. Ayan. Tapos may mga palamig pa. Grabe. Kanina, ang daming tao, Neneng B. Kaya lang pag gantong maulan talaga, no?
Kalaban lang po talaga rito, ulan po.
Yun nga kalaban ng ulan, guys.
Opo.
So, pag pupunta sila dito, Neneng B, anong ipipin nila? Pasig River,
Ano po, Pasig River Esplanade lang po, Intramuros.
Binondo Bridge.
Binondo Bridge po.
Yun. Kailan pa kayo dito, Din?
Ano lang po, nung isang araw lang po. Bye.
Level up ka na talaga. Naka-face mask ka na rin eh. Ayun, no?
Opo.
Grabe, mga lahat sila dito, guys, oh, naka-face mask na sila. Ayan, syempre. Susunod niya, nasa mall na to. <laughs> Ayan. Ganun pa rin, guys. Wala pa rin pinagbago yung serving. Nandiyan pa rin yung maraming cheese. So, magkano yung regular na ganyan?
50 pesos po. Per each.
50 pesos. Si Neneng B ka nga, pati niya ng ano mo, baka hindi kasi Neneng B, ha. Ay, oh, siya nga siya. <laughs> Ayan, okay, okay. Tapos si Totoy B, ito.
Hindi po.
Ay, hindi ba? Ayun pala si Totoy, ayun. Anong tinda mo dyan, Toy? Siomay. Tsaka palamig. Ayun. Pwede akong umorder ng isa ng ano, ayun.
Pwede po.
Tapos dito nila niluluto. Ang ganda ng pwesto niya, nandito kayo sa pinakauna, no?
Opo.
Ayan guys, 50 pesos, no? Tama.
50 pesos po.
So ito guys, titikman ulit natin. Anong oras pala kayo nagbubukas dito?
Ganda. 3 p.m. po hanggang 12 a.m. po.
Ay, araw-araw yan.
Araw-araw na po.
Dito lang kayo, no, pinakabungad kayo, no? Ganda ng pwesto nyo, guys.
Opo.
Yan yung bungad nila. Tapos doon, ayan, meron pang mga maraming kainan pa doon, ayan. Sila yung pinakauna dito. Tapos kita mo dito yung, ayan, no, yung Jones Bridge ba yan? Tawag yan?
Opo. Bagong tulay po. Bagong tulay.
Binondo Bridge.
Intramuros. Opo.
Okay. Intramuros Bridge. Ayan. Ito yung Intramuros Bridge, ito. Ayun yung may ilaw doon, ano yun?
Binondo Intramuros Bridge po.
Binondo Bridge. Oh, yun. So, ano, Neneng B, last na, invite mo na lang sila dito sa bago niyong pwesto.
Yo, FT na po kayo dito sa may bago naming pwesto sa may Pasig River Esplanade po sa may Intramuros.
Sana next naman, Neneng B, nasa mall ka na, no?
Sana po.
Neneng B Hungarian Overload. Yun, makikita natin sa mall yan si Neneng B sa susunod. Tikman ko na to. Alas 3 kayo, no?
Apo, nang hapon po.
Oh, yung siomai nyo pala, magkano?
50 pesos po, 6 pieces.
6 pieces, tas palamig.
50 pesos po.
Parang hindi kayo nagbago ng presyo.
Apo, nagbago lang naman po kami ng pwesto pero po ng presyo hindi.
Presyo hindi pa rin, no?
Apo.
Oo. Hindi ba kayo lugi niya, no? Kasi dito, mahal yata lang upa nyo, no? Sakto lang.
Opo, mahal.
Mahal, no? Kakayanin yan. Basta ikaw, susundan ka ng mga tao. Ayan.
Apo.
So guys, ayun yung mga hotdog nila. Tapos ito pa yung iba. Ayan. Hasta ang lakas lang kasi ng ulan eh. Kasi yun yung cheese nila. Sige, salamat din ha. Salamat, Neneng B.
Thank you po.
Bye-bye. So yun mga ka-foodtrip, bago tayo magtikiman time, syempre kasama pa rin natin ang ating Grain Smart Rice Coffee. Ang kape na gawa sa bigas, low calorie and decaffeinated, guys. Napakaganda nito kasi meron tong ano, gawa to sa brown rice. Tapos yung sugar na, yung sweetener na ginagamit is stevia. Meron siyang barley, mangosteen, grapeseed, okralin, and moringa at marami pang iba, guys. New and improved. Ayan, nakikita natin tong ating Grain Smart Rice Coffee. New and improved to. Mas ano siya, para sa akin ha, mas tumapang yung lasa ng coffee niya ngayon. Pero syempre, brown rice coffee pa rin to. And available to sa lahat ng online shopping app. At ito na guys, titikman na natin. Titikman na natin yung ano, yung Hungarian Overload ni Neneng B na 50 pesos pa rin. Hindi makita yung hotdog guys. So kita mo naman oh. Nasa loob. Ayan, 50 pesos pa rin kahit nagbago na sila ng pwesto. At ano guys, nagre-renta na sila dito, nagbabayad na. Ayan. Tsaka ano guys ha, level up talaga sila dito kasi naka-face mask. Ang lupit. Alright, tikman natin. Masarap talaga nung gantong ano. Ito talaga yung masarap na ano yun, na Hungarian. Kahit sa mga kilalang mga nag-overload hotdog, ng mga hotdog, ito yung ginagamit, tinanong ko rin. Oh. Ganun pa rin yung lasa guys. Tsaka yung cheese nila, ganun pa rin yung dami, walang pinagbago. Yung presyo, ganun pa rin. New location, same taste, same price, ganun pa rin. Ayan. At syempre, kung naghahanap naman kayo ng ibang foods dito, ayan.
Miss mo na naman.
Meron din tayong siomai, ayan. 50 pesos naman, 6 na piraso. Isang flavor na lang siomai niya, no? Pork. Pork siomai nila, ayan, tingnan natin, ang lalaki. 50 pesos lang, so parang nasa 8 pesos lang or 7 ang isa. 6 na piraso na. Solid.
Solid yung anghang niya. Yung sili talaga nila dito guys, ayan. Talagang dinurog na sili talaga eh. Literal na dinurog na sili. Ayan, tapos may garlic din sila. Ang sarap din yung siomai nila. Okay. Tapos, pag nauhaw kayo, ito. Meron tayong ano, dragon fruit, 50 pesos din. So, 50-50 lang lahat ng mga pagkain nila dito. Sarap din ng dragon fruit nila guys. Ano, parang may lasang-lasa mo yung gatas-gatas. Tapos kunin ko yung overload ko na Hungarian. Ayan. Ubusin na natin to guys. Ang sarap. Panalo to. So medyo maulan lang ngayon pero guys, ang dami pa rin tao kay Neneng B. Ayan, pinipilahan pa rin siya kahit maulan. Pinipilahan ng mga nakasilong. <laughs> Pinipilahan pa rin kanina talaga bago kami dumating, ang daming tao. Medyo naputo lang ngayon, ayan, nagsilungan sila. Sarap. Mukha na kayo. Panalo.